Good morning mga ka-nature lover. For today's video, babayad tayo guys. Tara guys, puntahan natin. So dito nga tayo guys magbabayad ng entrance at saka tour guide. Mga ba?
Mga bata.
Sabi nga daw. So ayan nga guys, pagkatapos namin magbayad ay pwede pang ipasok ang sasakyan dito. Nga kami at sabi ng tour guide namin ay may trekking pa na 30 to 45 minutes o depende sa lakad natin guys. Ayan. So may maparking nga naman po dito yung mga motor. Pwede rin four wheels kasi ang four wheels may dala naman yung kasama namin. May maparking nga naman po. Kung nagutom kayo guys, mayroon namang makain dito. Ayan oh. So ayan nga guys, bago lumusong, kailangan magpa-picture muna tayo. So ayan nga guys, umpisa ng trekking namin. Sabik na kaming maligo guys sa malamig na tubig galing sa Mount Banahaw.
Galing sa rep.
Ayan. Grabe guys, yung ahon doon oh. May maahon doon, lakarin. Luwa yung ano ko, mata guys, sa ahon.
Tayo ng bike. Yung bike lang.
Grabe guys, ang ganda ng view. Ito yung kalsada guys, oh, nilagyan nila ng mga humps para hindi ka madulas guys, lalo na pag tag-ulan.
Kakaibang snake.
Pababa na kami guys. Bawal ang magpaapoy sa baba, mag-ihaw.
Ihaw pa po tayo.
Pwede butane, pero yung pag dingas ng apoy dito guys ay bawal po sa baba. Kaya dito na lang po ang ihawan sa taas. Grabe laking puno.
Maraming falls yan, di ba?
Ayan guys, dumating na nga kami sa falls. Dito sa Kilangin Falls. Sa lamig dito guys ng tubig. Kahit yung soft drinks guys, pwede nang ibaba dito. Yung tubig dito guys, alkaline na kaya pwedeng inumin. Inom tayo guys.
Dahan-dahan sir, madulas
Guys, maliligo na kami guys. Hihi. Sarap dito guys. Ano, kaya?
Kaya pero suka.
Ayan guys, umakyat ako guys dito sa taas. Wala namang paakyat sa baba. Dito guys, pwede na rin maligo. Dito sa Kilangin Falls guys, ingat lang tayo sa pag akyat dito dahil madulas po yung bato. Gawa ng may lumot yung bato dito. Nagkakalumot lang naman to guys dahil ibig sabihin malamig ang klima dito. Wala pang ganong tagas dyan oh. Ganda dito guys oh.
Uy, ako nga eh, oh.
Tara guys, doon tayo sa ano.
Lamig eh, sakit ang ulo.
<laughs> So ayan nga guys, grabe ang ganda pala dito sa Kilangin Falls. Kung ipagtapat ko yung Taytay Falls at saka Kilangin Falls guys, pipiliin ko ang Kilangin Falls. Napakaganda yung nature dito guys. Taytay lang kasi malakas yung falls doon at hindi mahirap puntahan. Dito naman kasi mag-enjoy ka dito dahil maganda talaga ang kalikasan dito guys. Ang falls dito oh.